Ito yung South Luzon Expressway TR4 na in-update natin dito sa may Barangay San Benito hanggang sa may Barangay Santa Monica. At ngayon naman ang i-update natin ay dito sa may Barangay Santa Monica hanggang sa may Barangay San Miguel.
Okay mga boss, tumambay muna ako dito sa Barangay Santa Monica, San Pablo, Laguna. Dahil napakainit nung pinagdaan ako doon sa may Barangay San Benito. May vlog tayo niyan. At ngayon nandito ako sa may SLEX TR4. Ang ganda ng aking natatanaw, Mount Banahaw. Tapos kaya ako nandito ay dito rin ako dadaan para ma-update ko, umakunan ko ng video kung ano na ang update dito sa may Barangay Santa Clara. First time kong maiba-vlog to at first time ko na rin ngang na-vlog itong dito sa may San Benito na samentado agad. Doon sa may bandaron, may vlog ako niyan. Nung una ko siyang ibinalag ay talagang wala pa siyang kalatag-latag na samento. Abay, nung padalawang vlog ko ay kumpleto agad. Tapos ang wala pang samento ay yung patawid na dito. Ang napansin ko lang dito, pantay yung karsada dito sa dinadaanan ng mga residente papunta ng San Pablo City. Siguro ang plano niyan ay gagawa na lang dito ng overpass pataas doon. Tapos isa ilalim yung expressway. Kakaiba ano? Parang katulad to doon sa may Barangay San Luis. Oo nga, Barangay San Luis, Alaminos, Laguna. Katulad to. Dito dadaan sa taas imbis na sa ilalim. Medyo matipid to. Gawa ng ang kakaunti ang tambak. Ayan, hanggang doon. Kaunti ang tambak, mababa ang tulay. Kaya matipid to pagkakagawa dito sa expressway na to. Hindi katulad doon sa may parte ng Tiaong na talagang napakataas ng tambak gawa ng puro taniman ng palay yung nadaanan doon. Kaya ngayon, silipin natin to sa taas. Tingnan natin sa taas kung anong itsura niya, kung hanggang saan na. Gawa na kasunod nito, Barangay Santa Monica ay doon na sa may Barangay San Miguel.
Yan po yung direction papunta ng Barangay San Benito. Yan po yung ating huling vlog at sadya namang napakahaba na niyan. Kompleto na yan. 6 na linya. Nahahatiin yan sa 4 dito sa SLEX TR4 pagka yan ay tinapos na. Kaya yan ay 6. Tapos ngayon ay papaling na tayo dito sa pabalik. Yan na yung direction papunta ng San Pablo Interchange. At pag diniretso mo yan ay papunta yan ng Santa Maria. San Pablo pa din yon at diretso na rin ng Tiaong Interchange. Panoorin nyo mga boss. At yan mga boss, yung San Pablo Interchange, yung natatanaw nyo yan, yan ay magbablog tayo ng panibago diyan. Bali, ang mangyari nga niyan ay mula lamang dito sa may Barangay Santa Monica hanggang diyan sa natatanaw nyo yan. At pansinin nyo mabuti, meron na siyang buhos na dalawa dito sa kaliwa at isa doon sa kanan. Siguro sa susunod na update natin yan ay may buhos na lahat yan. Gawa ng mainit ang panahon, tapos patag na yan, napakahaba niyang patag na yan. At siya nga pala mga boss, kung bago ka pa lang sa channel na to, ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify ka pagka tayo ay merong bagong video. Yan naman po ay libre lang, wala pong kabayad-bayad dyan, para lamang po kayo ay ma-update pagka tayo ay may bagong upload. Kung itong ating ina-upload o ating ginagawa ay nagugustuhan nyo.
So ayan, kukunan naman natin to ngayon. Maliban doon sa palipad ng ating drone ay kukunan natin siya ng ground footage. At ito yung tulay. So ito. Aba. Ay ari pala ay patag na. Piso na piso na oh. Bubuhusan na lang to ng ano. Bubuhusan na lang to ng samento. Ano kaya nakakasakop dito? Barangay Santa Monica pa rin? Oh, maaari. Ay malapit pa eh. So dito sa may barangay Santa Monica, mataas pa nga yung lupa oh. Samentado na din, napakababa ng ano dito. Hindi na itinaas. Kaya matipid to, dito sila nakatipid. Ang kontraktor nito ay GEM, GEM. Ayan, may buhos ng dalawa doon sa kabila, tapos dito. Pustahan tayo sa susunod na daan ko, tapos na to. Tapos ang buhos ang lahat. Ang bilis! Nung huling dumaan ako dito, wala pa to. Grabe talaga ano, pagka yung sadyang ano na, hindi natatambakan, ay madaling buhusan. Punta to ng ano yung San Miguel. Dulo nito ay San Miguel. Matatagpuin ko din dito yung isang vlogger, si Marcelito. Long ay klaseng nagbubuhos dito. Long R. Long arm. May nagbubuhos oh. Ang grabe, kahit saan ba to? Nagbubuhos talaga sila. Oh. Santo Tomas Interchange na to eh. Diretso ka lang. Oh. Santa Clara.
Ito na yung Santo Tomas Interchange. So pagkagaling natin ng ano, ang Santa Monica, ay ito na. Santo Tomas Interchange. May vlog na rin naman ako nito. Basta ang mahalaga dito ay na-update natin. Ito ng butas na papunta ng SM. Yung mga girder, oh. Dito yan ilalagay sa may interchange. Puro materials pa lang. Ayan, oh. Oh, ayan, bubuhusan yan. Poste, tapos yun. Hindi. Oh, ang lawa. Long arm. Hindi. Hindi ari yung ano, hindi dito si Marcelito. Saan kaya barangay Santa Clara? So ayan, ay hindi ko na lang dito mga boss ang video at mapapahaba na tayo. Lampas na tayo dito sa may San Pablo Interchange. Hanapin ko lang si Marcelito. Kung nasaan si Marcelito? Asan ka baga? So ayan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. At kita-kita tayo sa susunod na video. Oh, San Miguel na rin. Sa Barangay Santa Clara.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun.